Wala siyang harap o wala.
Iya, iya ano mo sa likod ay wala.
Wala siyang harap. Kahit nasa ibang ano, wala. I-ganon mo na lang siya.
Pangit to.
Naka-video na ba yan?
Lagi sa ulo, PB.
Tapos doon mo pupukpukin.
Para lumabas yung bundok.
Dugo lalabas siya. Ah, lahat ng nainom nyo, lahat ng mga basura, tapon nyo dito sa baba.
May laman pa yan ah.
Eh, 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 ano pa yan, ilalaga natin bukas yan. Sayang yan, mala, mas, nasabawan.
Cheers! Cheers! Tagal natin di nagkita-kita.
Opo, opo.
Pati si Sir Don.
Wala, mainit.
Cheers! Cheers! Parang kulang kayo.
Opo, wala yung sa sasakyan eh. Sira.
Iba yun?
Pero mo nagkasya kami sampu.
Gusto nyo pa isang shell, oh. Shell pa. May shell pa isa. <laughs> Pawikan.
Ala ko, tinutok mo. Naka, naka-live ko pala.